Suportahan niyo po ang aking YouTube channel, ang Carla Topular Vlogs. Yan po.
Yata!
Pero gusto ko pong magpasalamat unang-una kay God, syempre, at sa buong Team Kalingap, kay Kuya Rab, kila Kuya Val, Ate Edna, sa opportunity pong itong binigay nila sa akin. <laughs> Yun lang po. Pasensya na po, medyo nahiya pa po ako. <laughs> Unang upload ko. <laughs> Unang video. Yun po. Ito po ay ano lang, personal vlog lang po kasi ano po, kailangan ko pa rin pong i-priority yung pag-aaral ko, mag-focus po ako sa pag-aaral. Kaya more on ano lang po, personal vlog. And thank you so much po kay Kuya Rab kasi siya po yung unang nagsabi na mag-upload na po ako para makaipon po ng subscribers. Thank you po.
So, Carla, ano yung na-feel mo or nararamdaman mo dahil first vlog mo to?
Ano kuya, kinakabahan pa kasi di pa naman ako ano, first time po baga. <laughs> Tapos nahiya ako.
<laughs> Okay lang yun. Ayan, masasanay ka rin naman yan. Tsaka, mas maganda din ano, isama mo rin si ano, si Amber. <laughs> Para ano, magkabaligtaran kayo. Mahiyain ka tapos siya <laughs> makulit. So, mahawan ka ng kakulitan. <laughs> So, ito Carla, may tanong ako. So, ano yung feeling na soon or sa future, magkakaroon ka ng travel? Anong pakiramdam?
Siyempre, sobrang thankful po ako, kuya, sa ano, sa lahat. <laughs> Tapos, siyempre sa Team Kalingap kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, hindi ko naman mararanasan yung mga gantong bagay. And, at syempre po sa mga sponsor, kasi sobra-sobra yung pagmamahal nila sa amin, sa akin, sa pamilya ko. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo.
So, Carla, ano ba yung plano mo sa YouTube channel mo? Ano yung mga i-upload mo?
Ay, sa ngayon po, kuya, ano, more, ano lang po, personal vlog lang na muna ito. Tsaka, bahala na po si Kuya Rab kung ano pong ano niya sa akin. Pagawa. Yun lang po.
So, ano ba yung gusto mong sabihin or mensahe mo kay Kuya Jomar?
Siyempre, ano po, thank you sa kanya. Kasi parati siyang naandyan. <laughs> Tsaka, ano po, sana makapag-collab din po kami soon. <laughs> Yun lang po.
So, possible na magkasama kayo sa travel?
Pwede.
<laughs> Pwede. So, yun, Carla, invite mo yung mga viewers or mga solid supporters ng Kalingap and ng Jomcar na ano, i-subscribe ka at ano, panoorin ang iyong vlog. Sige, para makapag-ipon ka ng subscribers habang nag-aaral ka.
Yan po. Yun po, mga kalingap, sana po suportahan niyo po ang aking first vlog and sana po mag-subscribe po kayo sa aking <laughs> YouTube channel, ang Carla Tupular Vlogs po. Yan. Thank you so much po. God bless po.
Yan, thank you po sa mga nag-sponsor po nitong snacks. Yan. Si Joms po, pasunod pa lang kasi bibili siyang helmet. Kasi katatapos lang po namin mag-vlog, yung na-surprise po siya pag bili ng motor. <laughs> Yeah, yun. Na, ano, na-excite siya, na-excite. Punta na rin po yun dito. Kain tayo. Carla, let's go.
Let's go!
Support niyo po, mga kalingap, ang vlog, ang channel ni Carla. Para sa kanya din po ito, para sa future niya po. Thank you so much.
Future of Carla.
Ay, siyempre!
Basta.
Unahan niyo na si ano.
Do you wanna know?
Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel. This is your Carla Tupular Vlog and this is my first takeover vlog. Sana po ay suportahan ninyo ako at samahan ninyo ako sa journey ito dahil ito na po ang simula. Thank you so much po, Kalingap Rab, sa oportunidad na ito na ibinigay mo sa akin. At sana po ay tuloy-tuloy na ito. And gusto ko rin pong makatulong balang araw. Malay niyo po, maging isang daan ako sa tungo sa kaginhawahan ng katulad kong kabataan. At gusto ko rin po talagang makatulong dahil marami rin akong nakikita na katulad ko rin lang dati. At yun, sana kapag lumago ang aking YouTube channel or kung sakasakali man na maging successful ang vlogging na ito, ay gusto ko rin yun, pagpasensyahan niyo na po dahil nahihiya pa ako kasi hindi pa naman po ako sanay. At ito po yung first time na tatapusin ko ang buong vlog na ito. And sana parati niyo po akong suportahan. At huwag po kayong magsawang magsuporta sa Team Kalingap. Siyempre, kila Kuya Rab, kila Kuya Val, kila Ate Edna.
Dahil sila rin po ang yun. <laughs> Dahil kila Kuya Val at Ate Edna lamang po nagsimula ang lahat ng ito. Yan. Kaya hindi po ako magsasawang magpasalamat sa kanila dahil kung hindi rin naman po dahil sa kanila, kila Kuya Rab is wala po ako. Wala po ako ngayon sa katayuang ito. Kaya sobra-sobrang nagpapasalamat po ako at sa mga taong walang sawang nagmamahal at nagsusuporta po sa amin. Lalong-lalo na po kay Kuya Jomar. Yan. Thank you, thank you so much po syempre sa lahat. And yun po, sana samahan niyo ako sa lahat ng pagdadaanan ko at handa naman po akong matuto. Sana, sana matuto ako eventually. At handa na po akong subukin at hamunin ang lahat. Kahit ano man po ang pagdaanan ko, handang-handa ako. At sana <clears throat> naandyan pa rin kayo kahit anong mangyari. Suportahan niyo ako, suportahan niyo kami. At yun. At syempre, thank you so much din po kay Lord sa lahat, sa lahat ng blessings na natanggap ko simula noon hanggang ngayon. And grabe. Sana po i-bless niya pa ang mga taong patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi naman po dahil sa inyo, wala ako ngayon. Wala ako ngayon dito. Siguro po, sabi ko nga kay Mama, kung hindi naman ako natagpuan ng Team Kalingap, baka